Hi guys, so ngayong araw na to guys, uh, magsasauli tayo ng uh, pitaka na ating napulot no sa Saint Joseph Phase two. So guys, uh, baka po kailangan kailangan ng may-ari ito. So ako po uh, bilang isang Vice President at mamamayan ng Sitio Rustan, uh, ako po ay lagi pong pag nakakapulot ay sinasauli ko po no, pang pang-apat na pagpulot ko na po ito. Una pong napulot ko uh, pitaka din na naisauli ko. At yung pangalawa ay cellphone po na nalaglag sa tricycle, uh, naisauli ko rin po yun. So ngayon, uh, nakapulot na naman po tayo ng isang pitaka. Sa loob po ito ng Saint Joseph ten Phase two. Uh, isasauli po natin ito sa may-ari guys. Kailangan lang po uh, uh, makita natin yung may-ari ng uh, pitaka na ito. So, yan po. So ito po yung aking napulot ngayong araw na to. Uh, galing po ako ng Saint Joseph ten Phase two. So guys, uh, sa lahat ng uh, mga uh, nakakapanood nito, uh, ito po ay hindi ko ipinagmamayabang na ako po ay nagsasauli ng napupulot ko. So guys, at uh, ito po ay ang pagkaalam ko po ay pang apat na pulot ko na po na mga ganito ay naisasauli ko po sa may-ari. So guys, so nagpapasalamat naman sila at uh, malaking blessing po yun para sa akin ang magpasalamat sila. At uh, yun guys, so ngayon uh, pupunta tayo ng Saint Joseph ten Phase two para kausapin ng may-ari na na ano to na nalaglag ang kanyang uh, pitaka po. Uh, ang address po niya ay Saint Joseph ten Phase two. Christian, ano, Lane, ano, Christian Christian Sebastian. Ano po? Uh, isasauli po natin guys. So, hi guys, so naisauli na po namin guys yung pitaka na aming napulot. Subalit nang pinag-video ko po yung aking asawa, uh, hindi po niya napindot yung red. So hindi po nag-start yung kanyang video, akala po niya start na.
Sorry.
So habang nakikipag-coordinate po kami o nakaharap po namin yung may-ari si Christian, ay akala po ni Missus ay naka-video na ang, ang kanyang ginagawa. Subalit hindi po pala. At uh, yun nga po, uh, para po hindi lumabas na na nagloloko lang ako sa aking napulot na pitaka, ay ito po ang patunay ang aking asawa na naisauli po namin kay Christian. Taga Saint Joseph ten Phase, Phase two, uh, taga ron po yung lulo niya, doon po siya nagpunta.
Pasensya na guys. Phase three. Ay, phase two.
At uh, papasok po siya ng school sa Malayan School o High School, uh, Malayan College pala.
Pasok na siya ng school. Mm-hmm. Sa Malayan College.
So guys, uh, yan at uh, humihingi po ng paumanhin ng aking asawa sa akin dahil ito ay aking vlog.
Pasensya na guys. Hindi na upload, ay hindi na record.
Uh, para po kapani-paniwala yung kanya, yung aking pong sinasabi na napulot ko pong pitaka. So yun po ay guys, uh, panglima na po yun na napulot ko at uh, nung una po kasi hindi po Ako nag-video, hindi po ako nagpa-vlog.
Ay, Christian.
Ngayon po kasi nagpa-vlog ako, kaya po naisama ko sa vlog ito. Guys, ah, yun din po, ah, siguro na din po, baka talagang inaadya na hindi ma-record yung pong paghaharap namin ng may-ari dahil po personal din po niya, baka po hindi rin siya pinipilit expose po, ah, ah, kaya po siguro ganun din ang nangyari. Kaya yan, hindi po na video ni Lola.
Hindi na video ni Lola.
No, kala po niya video na, hindi po kasi kasi nung naghahawak ng ah, cellphone ng aking asawa. So ako po yun. At ah, yan guys, ah, Christian, ah, shout out sa iyo. Pag napanood mo ito, ah, paumanhin dahil hindi namin na-record yung video kanina dyan sa may tapat ng bahay ng lolo mo.
Christian. Christian.
Ah, shout out sa iyo, ah, Christian.
Christian.
Ah, pa-like na lang, ah, and share po ang aking ah, Facebook page at pa-subscribe na rin din po sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lang guys. Ah, maraming salamat. God bless you always.
Bye.